Bagong paraiso ang magiging bagong mundo.
Saan po ba tayo pupunta? Nahahanap muna tayo ng tirahan, Jeff. Dito ka lang sa tabi.
Mga bagong tauhan ang makikilala.
Ang tulong ay hindi pinagkakait sa pangangailangan.
Bitawan mo kasi! Ano ba? Ayoko nga!
Ito si Onyx.
Pag kailangan niyo ng tulong, sabihin niyo lang ako ah.
Ito si Jet, tsaka si Father Nico.
Father! Binitbit niyo yung tatay niyo, mga mahihina!
Sinipid po ng dibdib niyo, ilang araw na po yan.
Ngayon lang naman.
Na po akong tawagin, Dok. Estela na lang.
At mga bagong pagsubok ang kakaharapin.
Mabuti na lang at hindi ko napatay ang Totoy na yan. Dahil alam kong mapapakinabangan natin siya.
Wala na si Totoy dito sa Pook Paraiso. Soon, he'll be gone. For good.
Ano ang naghihintay na kapalaran?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di pa.